So bring it now today. <clears throat> Bring it now tomorrow. Tuktugaok daw, anak. <clears throat> Ayan si Papi, guys, tulog na tulog. Tulog na tulog si Papi, mga palangga. Yan, nandyan lang po siya sa ilalim. Tulog na tulog na po si Papi, mga langga. Tulog na tulog si Papi. Ambot nganong giduka ni siya, guys. Giduka si Papi. <clears throat> Kantahan ti ka, anak, ha. <clears throat> Papi, kantahan kang mama, ha. Tulog na, Papi kong pangga. Tulog na, Papi kong mahal. Tulog na, baby kong pangga. Si Papi ko ay tulog, tulog na. <coughs> Nagtulog, tulog na si Papi. Tulog, tulog na si <coughs> Excuse me, guys. Ayan, nauubo po ako, mga palangga. Inuubo po talaga ako, guys. Pero sinusubukan ko na hindi uminom ng gamot. <clears throat> Sinusubukan ko, guys, na hindi uminom ako ng gamot kasi <clears throat> madala naman. Makati lang po ang aking lalamunan. Susubukan ko lang po na hindi ako uminom ng gamot. Tubig lang ang aking iinumin. <clears throat> So, mas mabisa yung ano, water therapy lang muna tayo, guys, pag mild lang po ang ubo. Mild lang naman po itong aking ubo, hindi naman po ano, masyadong maplima.
So now I come to puppy ko. Nagtulog ang baby ko. <clears throat> Nagtulog si puppy ko. Nagtulog si puppy ko. Natulog ang bata ko. Natulog ang bata ko. Natulog si puppy ko. <coughs> Natulog si puppy ko. Ayan, maraming maraming salamat po, guys, sa inyong panonood. Ayan, napakahina po ng signal talaga, mga palangga. Thank you for watching.